Woohoo! Sigurado guys, napakarami pong mga participant ngayon. Dahil dito pa lang sa Karama, nakakita ko na yung mga riders, ang dami. Dito po tayo ngayon sa Emarat Petrol Station guys. So nakita natin napakaraming mga cyclist po dito, karamihan mga Pinoy. Yung iba naman ay andun na po sa venue. Baka dadaan muna tayo at magkakarak muna tayo guys bago tayo pumunta doon sa venue. Ayan. So yung puting building na yan guys, yung puting tower na yan, sa pagkakaalam ko, yan po yung oldest tower dito sa UAE. So tama pala yung daan guys, dito lang pala. Dito yung starting point. Dami ng riders oh. Iba-ibang lahi, iba-ibang yung bike, iba-iba yung ano, yung riding styles.
We've got music brought to you by Untold Dubai.
So papasok na kami ngayon sa Sheikh Zayed Road.
Of course, that's taking place next weekend.
Ayan oh.
Right here, right now, this is Dubai Ride. Good morning.
Good morning!
You look lovely. Good morning, Dubai. I love the fact you come through the arch and I get a little wave on the right-hand side. It makes me very happy, Dubai.
Ayan po guys, nagsimula na yung ride.
Remember, Dubai Ride is for everyone.
12 kilometers lang po.
You are taking part in Dubai Fitness Challenge. You have committed to your 30 days, 30 minutes every day. Good morning.
So ito na po yung Sheikh Zayed Road. May mga pulis din na may scooter. Gaganda. Ang lalaki. Ayan. Andito na po tayo sa gitna guys.
So amazing to see our younger riders here this morning.
Woohoo! So dyan sa kanan guys, ito po yung track ng train.
Ah, it's my Kabayans.
Ando naman yung stasyon ng train.
Good morning.
Ayan oh. Gaganda ng mga bike ng mga Pinoy dito. Dito po tayo sa gitna ng Sheikh Zayed Road. Woohoo!
Grabe guys, napakaganda po ng lugar na to. So gaya yung sinabi ko kanina guys, itong kaliwa, ito yung Museum of the Future po dito sa Dubai. Ito naman, ang pagkakaalam ko, ito yung Salik. So bawat dumadaan yung sasakyan nito ay nagcha-charge po siya ng fee. Ayan.
If you are coming through the Museum of the Future archway, you can give us a little wave on your right-hand side.
Napakaraming mga cyclist.
I'm here. There we are.
May mga bata.
Always happy to get involved.
Kasama yung mga daddies.
Remember, take it easy as you come through.
Yan, chill-chill lang tayo guys. Enjoy the ride. Matagal-tagal na rin akong hindi nakapag-ride. Siguro nasa mga 4 months na. Kaya madaling sumakit yung puwet. So napapansin nyo guys, yung mga metro station po dito ay magkalapit lang po. Diyan banda, may metro station na naman. Tapos may tawiran siya papunta sa kabila. So just in case na andito ko sa kabila, diyan kayo dadaan. No? Gamit pa yung iba yung ano tawag yun, cherry picker ng mga photographer. So dito guys ay makikita nyo iba-iba yung mga brand ng mga bike. Puro mga karamihan mga ano, pangmalupitan. So mga road bike ang bibilis magpatakbo guys. Ito namang grupo na to ay mga Brompton, mga Chillax. Chillax group oh, kaganda. Ang cute. Yung gulong ay size 16.
My Museum of the Future Dubai, give me a cheer. Good morning.
Good morning!
I hear you.
You hear me right? So ayan guys, may mga batang nag-ride. <laughs> Cute tingnan.
This is day 2 Dubai Fitness Challenge.
Tapos may mga drummer pa sa gilid, oh. Woohoo!
Every single day.
Dito lang po tayo sa likod ng bata guys, para at least na may protection. <laughs> Nakakatakot kasi tingnan eh. Cute ng bata. Nakakatakot tingnan dahil yung iba dito kasi mga riders ang bibilis magpatakbo. Grabe guys oh, yung mga bikers. Hanggang doon sa dulo. <laughs> Grabe yung pulis guys oh. Gaganda ng mga sasakyan. Isipin mo, nung sasakyan Maserati, ginawa ang police car. <laughs> Grabe sa unahan guys, oh. Woo! Daming mga bikers. Sobra. So ito po yung highway po dito sa UAE guys. Makikita po natin yung mga markings dyan. Kung papunta kang Jebel Ali or Abu Dhabi, dapat dito ka sa first and saka second lane. Ayan, oh. Para hindi ka na mahirapan maglipat kung malapit ka ng ano, malapit na yung destination mo. So may kunting ahon po dito. Ayan ba guys, oh. Cute ng bata. Nasa likod. <laughs> Woohoo! Sarap ng palusong, oh. So papasok na po yung winter po dito sa UAE. Kaya malamig na yung hangin. Grabe. So dito po tayo ngayon sa Al Safa. Dito sa May Salik. So dito na po yung turning point. Pabalik doon sa museum. Ayan, ikot na. Ayan. Chill-chill lang. Woohoo! Hello pare. <laughs> So ito po yung Dubai Canal guys. Sa dulo nito, andun po yung site po natin. Grabe oh. Daming mga cyclist. Parang nagutom na tayo guys. Siguro pagkatapos ito, hanap tayo ng makain. <laughs> Sarap magkape.
Ay, ito mga Pinoy. Grabe dito sa UAE guys. Ang dami ko nakita mga naka-Brompton, no? Ganda na kulay ng isa, oh. So ayan po, natapos na po yung ride po natin. Andito na po tayo sa museum ngayon.
Good morning. All right, Dubai.
Good morning again.
Let's make some noise, shall we? Good morning, Dubai!
Good morning.
Dubai, come on, I need you to be louder.
So ngayon guys ay hahanap po tayo ng exit.
Good morning, Dubai!
Exit na po tayo para kumain. Dami naka-Brompton guys.
Yes, I see you. Good morning.
Kahit saan.
I love it when you shout.
Paglingon mo may naka-Brompton.
Yeah, I love it.
<laughs> So bago tayo uwi guys, pipicture muna tayo dito sa museum. Tapos kakanan na po tayo dito. Hahanap po tayo ng makainan. Ayan. Dahan-dahan na po tayo guys dahil maraming siklista ngayon. Mahirap na magkalisod. Hoy, andito naman yung free taste guys.
Morning po.
Good morning, good morning.
How are you po?
Mabuti.
Okay lang po. Buti naman, masaya.
Oo nga eh. <laughs> Parang nakasurvive pa sir.
<laughs> Well, it's okay. Exercise lang to, normally.
Salamat.
Isa pa? Sige po.
Pilipino?
Opo.
<laughs>
Pilipino, Pilipino.
So ito po yung roundabout guys. Ito yung papasok ng ano, Sheikh Zayed Road. Usually kung walang ride ngayon, napakaraming sasakyan. Pero sa ngayon, wala. Ayan. So, pupunta po tayo ng Karama. Hanap po tayo dito ng restaurant. Tapos isasauli na po natin yung bike. Mas mabuti yung maaga. Para at least mamaya makapagpahinga. Dahil mamayang hapon ay magra-ride, maglalaro po tayo ng table tennis.
Okay. So, andito na po tayo ngayon sa Karama. Dito po sa Satwa Bike Shop. So isauli na po natin yung bike, guys. Ayan. Grabe, napaka-enjoy po. Sumakit yung puwet natin. <laughs> Sana may tao.